Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello, Galog, super init ang ating nararanasan. Parang galing lang sa oven ang ating nararamdaman. Para lumamig ang inyong mga ulo, narito ang mga piling-piling kwento. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan. Kapag tiyan na ang kumalam, hindi pwedeng idedma lang. Hahanap at hahanap ng malalafang. Kung saan may uso, abay, doon dadayo. Pero ibahin nyo rito sa Caloocan. Luma man subalit binabalikan. Sa aklat na El Filibusterismo, nabanggit ng pambansang bayani mismo.
Ginoo, tila ang aking sikmura ay kumakalam na.
Nais ko rin kumain ng masarap na pansit.
Tara na, Ginoo, kumain na tayo.
Tara na.
Hello Galogs! I'm Ian Vincent Tomana, ng co-owner ng Eat Ka Lang. Tara, tikman ninyo ang Langlang.
Nagsimula ang pagbebenta namin ng Pansit Langlang noong December 2023. Panahon siya ng Simbang Gabi. Naisipan namin ibenta yung Pinoy Ramen o Langlang kasi isa ito sa pinakamasarap na at kakaiba. Bukod sa pinakamasarap kasi siya, isa siya sa mga kakaibang putahe na niluluto sa amin nung kami mga bata pa.
Dahil iba na ang henerasyon, sumunod sila sa kilalang bersyon. Ang Pansit Langlang, tinawag na Pinoy Ramen ang pangalan.
Ang kaibahan ng Langlang o Pinoy Ramen sa ibang ramen, first, talagang tinweak namin siya para maging Pinoy. So, kung ano yung proseso ng paggagawa ng ramen, yung pagpapakulo ng mga bones para makuha yung broth niya, same sa Japanese ramen, ganun din ang technique natin sa Pinoy Ramen.
Noypi na noypi ang dating sa mga ingredients na pagsasama-samahin. At kung ano ang proseso, eto nga't makinig kayo.
Today, we're going to prepare Pinoy Ramen or Langlang by Eat Ka Lang. First, we're going to prepare the soup. The soup base of Langlang is pork broth, and magdadagdag tayo ng gatas. Ito yung pinaka nagpapakrimi sa kanya. Tsaka kung i-describe kasi siya ni Jose Rizal sa El Filibusterismo, Langlang ang pinakamainam na sopas. Tapos yung nagbibigay color sa kanya, kulay sa kanya, kaya siya orange, is atsuete. Langlang is a heritage food na binuhay lang namin. Langlang has two different noodles. Miki is the thick noodles. Meron din tayong bihon.
Para dalawa yung texture na matikman natin sa ating ramen. Kilala sila bilang Pinoy noodles. Lalagay na natin yung soup natin. Yan. Siyempre hindi mawawala ang egg sa mga Pinoy dishes. Then ito yung ating pork. Ito yung katumbas ng chashu sa ramen. Proceed na tayo sa toppings. We have toasted garlic and dahon ng sibuyas. Tapos paminta. That's how you make Pinoy ramen or langlang.
Pasok naman sa masa ang OG nitong lasa, mapamatanda o bata, lahat kuhang-kuha.
Future plans. Unang-una, gusto namin makilala yung langlang ulit o ma-revive kasi yun nga, sabi ko kanina, bihira na lang yung nagsoserve ng langlang dito sa Pilipinas. So gusto namin na makilala ulit siya kasi masarap naman talaga tong langlang. Matagal lang siya i-prepare kasi siyempre ramen is pagpapakulo ka ng bones, mga hours. Pero grabe, sobrang sarap nito na kung i-compare ko siya sa ibang noodles, talagang langlang is one of the best.
Di lang sa sarap nagkatalo-talo, pati sa history abay panalo. Sa bawat lafang may alaalang binabalik-balikan.
So, ipapamigay ko to sa inyo. Na. <laughs> Sana sumakses kayo dito, guys.
Sino mga estudyante ang walang CP, walang tablet kaya nagre-rent pa ng PC? Gusto nyo ba ng mga gadget for free? Simple lang, PM is the key. PM as in present ma'am kapag tinawag ang iyong pangalan. Dahil sa klase ng teacher na ito ang magbibigay ng phone, siya mismo. Mga kalogs, meet Teacher Karla. Sa Pampanga namin siya nakilala.
Hello Galogs! Ako ang nag-iisang Teacher Karla ng Pampanga. Tara, sit in ka!
Nakikita ko yung mga teachers ko every celebration, birthday, Teacher's Day, Valentine's Day, may cake silang <laughs> nare-receive. So sabi ko, gusto ko din ng cake. Dahil ako kasi yung bata na every birthday, walang cake. So parang yun ang naging ano ko na, ay magti-teacher ako para makareceive ako ng cake. Pero kidding aside, siguro isa din sa naging dahilan bakit napili kong maging teacher is nakikita ko how dignified teachers are.
Ang tinuturuan niya, mga mababait na student. Ini-encourage niya na dapat ay laging present. Sa klase, matatalino ang nangunguna, pero kasipagan ay binibigyan niya ng halaga. Ang linyang kaka-cellphone mo yan, sa klase niya ay iba ang kahulugan. Basta tama ang pagkakagamit, wala raw tayong dapat ikagalit.
Sabi nga nila, pag pinili mo ang pagiging guro, ma-in love ka dapat sa pagiging guro. Kasi once na in love ka sa pagtuturo, Kahit anong pagod yung maramdaman mo, mas pipiliin mo. So para sa akin ng mga teachers, mga light yan, mga ilaw yan na nagbibigay liwanag sa daan ng mga estudyante papunta dun sa pangarap.
Kaya salamat, Teacher Karla, sa iyong pagpapaalala na hindi lang grado ang nagmamarka, kailangan din ng sipag at disiplina. Nasa kabataan pa rin ang pag-asa sa tulong ng mga gurong mapagkalinga at todo-todo ang suporta. Ang summer ay unti-unting sumisilip kaya ang mga outing ay isinisingit. Ang kukumpleto sa amoy ng summer fun, hindi chlorine sa pool o alat ng karagatan, kundi galing sa nagbabagang ihawan, kanin at sausawan na pangkamayan. Dito sa Imus, Cavite, mga tao'y napapatigil sandali sa usok na nangingibabaw sa kalye mula sa iniihaw na isdang gahigante.
Hanggang 1 metro po ang nilalaki po ng African hito. Kung nailuto po namin ay halos 6 na kilo.
Dito ay hit na hit, mga hitong makukulit. Sa mga netizens ay nagpaloka dahil pwedeng hulihin na kahit pumapalag-palag pa.
Pong hito po, inaangkat ko po ito sa aking pong supplier sa Bulacan. Doon po sa farm na pinuntahan po namin sa Bulacan, nakita ko po mismo, kitang-kita ko po na mga live tilapia po ang pinapakain po nila.
Kundi mo naman carry, kay Kuya Jojo mo ipahuli.
Natin to, unang-una pong tatanggalin natin dyan tong kanyang tibo. Ngayon po, tatanggalin na po natin ang kanyang laman loob. Po ang ating tatanggalin. So, ito na po. Gawa na po ang hito. So, hugasan po natin. Then, saka po natin aasnan. Yan po ay naglalabas ng madulas. Kailangan nyo pong palitan lagi ang tubig dun po sa hito. Kasi pag hindi nyo po pinalitan yan, malalangha po, mahihigo po ng hito yan, lalasa po sa laman yan. Kaya po, nagiging malansa ang hito.
Bukod sa marunong mag-cook, sa pangingisda raw siya ay nahook. At hindi lang live hito ang makukuha. Meron ding tilapia, kuhol at palaka. O, awat na kakaswimming. I-check na ang sinaing. Mga bata ay paahunin. Maluluto na ang isda natin.
Bawang meron po kayo natitikmang iba na talagang medyo wala ng lasa yung malalaki, bakit hindi nyo po subukan dito po sa Ihawan ni Jojo para malaman nyo po kung totoo po talaga na wala na pong lasa yung mga giant hito. Tulong po itong negosyo pong naitayo ko para po sa aming pamilya at lalong-lalo na po doon po sa hinaharap po na mabigat na pagsubok po ng aking asawa dahil siya po ay nagkasakit po ng breast cancer. Dito po kami kumukuha ng pantustos para po sa kanyang mga gamutan.
Teach a man how to fish hito and he eats for today's video. Mga kalogs, huwag ma-confuse. Ang ibig sabihin ni Kaka Confucius, ang tunay na rason sa mga trending na pakulo ay sipag at diskarte sa likod nito. Mga momshies, may chika ako. May bagong tambayan para sa inyo. Gusto mo bang maging fit, lumipad o sumayaw? Dito sa The Pole Studio Caloocan, pwedeng-pwede kang humataw.
Hello, hello! Welcome to the Pole Studio!
May pole, hoop, at hammock na pwede kang mag-aladar na. O, diba? Bongga!
Nung una, more on curious lang ako what is pole dancing. Then gusto ko lang ng any form of exercise after work. And then nung nag-join na ako sa isang studio, then nakita ko one of the classes they offer is hoop dancing. And then na-try ko, nanood ako, and then nagustuhan ko. So when I decided to have my own studio, so ito na yung isa sa mga classes na ino-offer ko.
Pero huwag ka, dahil walang edad-edad at timbang pagdating sa TPS ha. Open sila for everyone, basta lumalaban ang kasukasuan with the help of Coach Kering Kerry mong makipagsabayan.
Nagulat din ako na may mga nasa karamihan ng crowd ko or students ko, nasa 30 to 40s, may mga 50s. Gusto na nilang matry, nakita lang nila somewhere, may nag-post, ganon. So yung mga mommies ngayon, especially mga 40s and above, na pansin ko, mas adventurous na sila ngayon eh, mas open-minded na sila.
Hey people, stop and look! Galaw-galaw para di ma-stroke. If you think style namin bulok, think again and take a look. Style mong nagmumukmok, yan ang style na bulok. Galaw-galaw para di ma-stroke. Galaw-galaw para di matigok. O, diba? Kung carry nila, syempre, carry mo rin. Mahirap mang tingnan at nakakalula. Huwag masyokot dahil may tamang proseso para di ka mabigla. Step by step, ika nga, bago ka sumakses. Like these three strong women of all ages.
Nung college ako, dun ko lang natutunan na may aerials. Pero ang dami kong excuse na wag itry. Like for example, pagod, dami ginagawa. Tapos after nung pandemic, yon, dun ko na-realize na life is short. So kailangan gawin ko na yung gusto kong gawin. And then aerials. Yung difference, sobrang naramdaman ko yung strength. Iba rin yung sense na parang binigyan mo ng pagmamahal yung sarili mo.
Bali, na-curious ako kasi one time nakita ko sila sa Facebook. Sabi ko, at my age, parang hindi ko na kaya yan.
Tapos yun, sige, try ko. Wala namang mawawala eh. So nung at first, ang hirap, nahihilo din ako. 3 days na wala yung hilo ko noon. Tapos bumalik lang ako. Basta ito na yung pinaka, ano ko, stress reliever ko.
Kasi I was just looking for something different, I guess. Ideally, syempre, alam mo na, 20s. <laughs> Tapos, I work from home, so I'm trying to find ways para mas maging fit <laughs> somehow. Malaking factor personally sa akin yung sense of belongingness and yung community na very women empowering. <laughs>
Embrace your body. Galaw-galaw para maging healthy sa puso, isip at maging sa kasukasuan. Dahil babae ka at kaya mo ang everything like everyone. Supsop, sausaw, supsop, sausaw. Paulit-ulit lang hanggang mapahiyaw ng isa pang balde. Dahil dito sulit mga pare, dito kisang atake dahil only dito ang saya. At di ka pa mapapa o talaba. Hello galogs mga kaalige! Talaba ba? Tamang dayo lang sa Malolos, Bulacan dahil dito raw ang bagong yummy tambayan ng mga masisiba pagdating sa kamayan ng fresh from the farm na seafoods na winner sa lahat ng laban.
Oh, alimango. Lalaking alimango. <laughs> Ay. Sabi nila sa alimango daw merong lalaki, babae, at yung nasa gitna, bading. Kaya kung sino ang bading, umamin na ang bading! Sino ang bading? Wala. Walang umaamin.
Dito lang yan sa LBA Aqua Farm and Seafoods Paluto, ang pinakapinag-uusapang anli talaba sa merkado. 99 pesos lang naman kasi. Aba, sino nga ba namang aangal pa sa pagkamura ni Re? O diba? Hala, sige, bira!
Hello, Galogs. Kasama po natin si Ma'am. So, paano po sinimulan itong LBA?
Yung LBA Aqua Farm po kasi, nag-start po kasi siya sa parents ko po. Actually, sila po yung mga aqua farmers po. Since 1984 po, nag-start na silang magpalaisdaan. Since nag-pandemic po, hindi po nakakalabas yung mga import na harvest natin. Nag-start po kami na mag-try magbenta sa kalsada po. O dyan po sa sidewalk natin ng fresh seafoods. And then eventually po, kinonvert na po namin siya sa Dampa Paluto po na may restaurant po na na-establish na po natin ngayon. Since yung dalawa ko pong kapatid, eh, chef din naman po, sila po yung nagtaguyod din po nito ng ano namin, na restaurant po.
Kita nyo yan? <laughs> Di atin yan.
Yan lang naman ang 60 hectares na seafood farm nila Madam. Kaya sure na sure ang freshness at kalidad ng kanilang hinahain. O, talabang amazing! Andyan ang fresh garlic at oh so cheesy talaba. Meron ding boiling on the side, depende sa kursunada. Cheesy bangus, scallops at sugpo.
Ang tawag dito, hindi sugpo. Sugpo!
Pansit with seafoods na oh, so panalo. O, diba? Yan ang legit na kaalige.
Oh! It's a girl!
With the umaalagwa na seafood noodle na malinamnam. Ay, grabe!
Ayan, hello galogs. Nandito na naman tayo sa taste test at ating susubukan kung masarap pa ang mga tinda rito. Ito nga yung Unli Talaba na nasa kaliwa ko. Talaba here, talaba there, talaba everywhere! Yan, ititikman na natin. Yan na, yan na siya. Ho, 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 ho. Wow! Sarap! Para mas feel natin. Dahil ang tunay na Pinoy, inuulam ang pansit. Sama ng kanin. <laughs> All carbs. Sabi na, pag maingay ka, kumain, ibig sabihin, swerte. Invento ko lang yun. Walang ganun. <laughs>
Meanwhile.
Nasaan ako? Ba't ako napunta rito?
Pero hinay-hinay pa rin ha. Pagkain yan, hindi sumpa. Eat moderately pa rin at huwag suga pa. Pero paminsan-minsan logalog ay humayo at lumamon ka.
Talaba ba?
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po. At ito ang Top 5 Kwento.
Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.